Ah, ayan mga tol, no. Dito po kami ngayon, no, sa ano, sa labasan.
Kami ngayon sa labas ng punta ng ano, Bigalon ito si Budoy at saka
May ano pa, may tumunog pa dito nga motor, no. Baka ano 'yon. Kasama ko po ngayon si Jenny at saka si yung anak ko, si Budoy.
doon yung motor ng battery.
Oh.
Gagamitin namin yun mamaya.
Ito po. Oh. Oh, ito na po yung motor ni Edwin. At saka yung ano, nakakita na po kami ng labasan dito na dito di, nilagay ni Edwin yung motor niya. Ah.
So yun na.
Oh, ito po yung ano, daanan na punta na po kami doon. Oh. Yan po, nakakita na po kami ng labasan. Okay.
Dito lang yung motor ko.
Mm. Ito.
Yung motor ko mga mga
Ito mga tol, no. Ah, papunta po kami ngayon mga tol sa ah, hindi pa kami ano, diretso ng bahay. Ah, diretso lang muna kami sa tubig balon, no, para
Punta muna kami sa balon.
Dumiretso sa bahay kasi baka
ah, para may protection po kami pagdating sa ano, pagdating sa bahay namin.
baka may bahay namin.
Ayun ako.
Dito na lang yung anak ko dun sa
Ito na.
Ah, yung cellphone ko mga tol is pahawakan ko muna sa anak ko kasi magda-drive po ako sa motor ni ano, ni Edwin mga tol, no. Kaya buti na lang nakakita na po kami ng daanan mga tol. Ah, sa ngayon po, diretso muna kami ngayon sa tubig balon para may protection po kami sa aming pamamahay, no.
Ah, bandido.
At baka may mga bandidong maglulusob sa bahay namin, ah, may protection po. Kasi po yung si Jenny at saka si Budoy po is wala pa pong ano, agimat. Kaya sa ngayon po, ah, yung nagre-request sa amin na papunta ng tubig balon.
Punta na kami sa tubig balon.
Kaya ito na po ngayon mga tol. Kaya ipag-pray nyo po kami ngayon, no, sa daanan na walang mangyari sa amin. Okay. Hawakan mo dong.
kukuha ako ng agimat kay
Hmm. Hawakan mo. I, ganyan mo yung ano, kamera mo at saka yung ano, ikot-ikot mo lang yan. Ah, papunta na po kami mga tol.
Punta na po kami mga tol, no?
Ah, sana po ipag-pray nyo po kami ngayon, no, na walang masamang mangyari sa amin. Ah, ito po ngayon, no, ah, dito po kami mga tol na, na dumadaan sa ano, papuntang tubig balon.
Uh, sa lahat ng nag-request mga tol, uh, na kukuha kami ng tubig balon para uh, i painom kay Edwin at saka may agimat po na ano si Jenny. Pero
Ito na po yung mga request nyo.
uh, papunta na po kami ngayon. Yung mga request nyo na punta kami ng tubig balon, kaya ito na po. Ayan mga tol, no, uh, sa lahat ng mga solid supporters ko po at saka silent supporters ko po, ay pag-pray nyo po ako ngayon sa papunta ng tubig balon, no, na walang masamang mangyari sa aming tatlo, kay Jenny Adventure at saka kay Budoy. Ayan mga tol, uh, huwag mong ilapit sa mukha ko kasi malaki naman yung mukha ko. Ganyan mo lang. Masid-masid sa ano, dong. Magmasid-masid ka sa kiliran.
Sige, ako bahala.
Ayan, may tao pa doon, no? Ewan ko kung sino. Huwag mo namang, ano, huwag mo namang ilapit sa mukha yung kamera ko dong kasi sobrang laki ng mukha ko.
Pasensya na, pasensya na. Sana mga idol, ipag-pray niyo po sana kami sa daan na walang masamang mangyari sa amin.
Hmm. Sana maka ano tayo ng ano Dito. Yung pangalay.
Oo.
Yung pangalay ba? Kasi papunta tayo ng tubig balon. Ah, bigyan natin ng alay si Magandang Diwata. Yan po si Jenny sa ano, sa likuran mga tol.
Delikado mag-cellphone kapag nag-drive.
Tama ka to yung dinadaanan natin dong.
Hindi ko alam. Siguro.
Buti na lang mga tol, nakahanap po kami ng daanan. Ah, hindi kami nalito yung kung nasaan yung nilagay yung motor ni Edwin. Kaya buti na lang doon kami pumunta. Pero kaso pag may nagbabantay sa motor ni Edwin dong, no?
Oh, muntik na kami madali.
Muntik pa kami ma madali mga tol.
Dali.
Kasi hindi namin alam na ano. Buti na lang nakatingin ako sa kiliran.
May, may mga
Tama to yung dinadaanan natin kasi may mga bata.
may mga bata pang nag ano dito, naglalakad. Saan ba yun? Ah, yan mga tol, ah, pagpasensya na po no na ah, minsan lang po kami, ah, minsan lang po kaming dalawa ng anak ko na magsasalita kasi baka marinig po kami sa mga tao dito. Kaya pasensya na talaga mga tol. Ah, nagpapasalamat po kami ngayon, tatlo, si Jenny Adventure at saka si Budoy, kasi nakahanap na kami ng ano, daanan. Ah, nagpapasalamat po yung anak ko mga tol kasi ah, nakababa na po kami. Ah, papunta na, papunta muna kami doon sa Tubig Balon. Ah, sobrang saya po niya mga tol kasi ah, makabalik na po siya sa pag-aaral mga tol.
Kaya natuwa po siya. Sabi niya na masaya daw siya kasi makabalik na daw siya pa sa pag-aaral niya. Kasi nakahanap na po kami ng daanan, no. Kaya hindi pa kami diretso ng bahay. Ah, diretso muna kami doon sa Tubig Balon. Kasi may nag-comment sa amin na magpunta daw kami sa Tubig Balon kasi para may makuha kami ng tubig balon mga tol. Oo. Dayon, parang maka ano kami, ah, may protection kami sa aming sarili. Kaya yan mga tol, no, ipag-pray, ipag-pray nyo po kami ngayong tatlo.
Sa biyahe namin.
Kasi ah baka may biglang sumulpot ng mga bandido at saka pagdating namin doon sa Tubig Balon baka may nakabantay. Kaya yan mga tol, no, ipag-pray nyo po kami, no, na walang masamang mangyari sa amin mga tol. Anong lugar dito ng maraming ano, sasakyan, Mala, mga malalaki pa. Ah, sa ngayon po is ah, papunta po kami ng Tubig Balon para humingi kay Magandang Diwata doon o kapangyarihan. Ah, yung anak ni Jenny Adventure po mga tol, ah, babalikan po namin agad, no. Ah, sa pag ano, pag matapos kaming pagpunta sa Tubig Balon, ah, balik kami agad kasi kailangan namin na makuha namin yung anak ni Jenny, no, sa kamay ni Commander Edwin. Kasi yung narinig namin na sinasabi niya na ah, marami daw siyang nakuha na mga bata, no. Pero sana po eh, wag naman sana umabot sa ialay, no, na makarating po kami doon ng ah, oo,
Tama ba itong daan na to?
oo, ito yun, tama yun, ito. Ah, makarating po kami sa gubat na kung saan ma, kung nasaan yung mga bata ah, nilagay ni Edwin, no. Kasi kawawa naman yung mga bata.
Sana ma-rescue po namin yung lahat ng mga bata na kinuha ni ano ni Edwin. Parang malapit na po kami dito sa highway, ah, ano, highway mga tol. Parang sobrang dami ng ano. Ah, pasensya na no, ah, hindi lang kami muna magsasalita ngayon pagdating namin sa highway, baka may makarinig sa amin mga tol. Dito na po kami sa highway mga tol, no. Sobrang dami po dito. Yan po mga tol, sobrang dami po dito ng mga, mga motor po.